Yan, uh, hello guys. Magandang hapon po sa inyong lahat. So, welcome back muli guys dito sa ating uh, YouTube channel. So, ako po guys ay magluluto ng uh, paksiw na galunggong. So, samahan niyo ko guys uh, sa aking uh, pag-prepara ng uh, mga sangkap. Paksiw guys na galunggong o inununan sa Bisaya. Bisaya style. Kabili kasi ako ng uh, galunggong guys kanong umaga. Uh, paksiwin ko na lang. Para guys yung mga alaga kong hayop ay uh, makakain din. Yung pusa at saka yung ating uh, alagang aso. Tsaka masarap ang paksiw guys pag ano pag uh, yung uh, iinitin mo na lang sa umaga. Ubos pirmi ang baho guys. Tsaka easy na lang siyang uh, i-prepare pag luto na. So init-init na lang. So ito yung ating ano guys, uh, sangkap, no? Ito yung ating pinakasekreto na ingredients, yung uh, luya. Para tayo magluto ng uh, paksiw na isda. Tsaka pag ako talaga guys na nakauwi dito sa Batangas, no? Dahil uh, wala ka tayong pasok ngayon, so kagabi pa tayo dumating. Ako talaga guys, uh, nangunguna sa pagluluto at medyo mahilig din tayo magluto kahit uh, simpleng luto lang. Basta mahalaga may lasa. So bali ako na po yung nangunguna guys magluto. Uh, medyo makapagpahinga din yung ating uh, misis sa pagluluto. Uh, Paksiw-paksiw lang muna tayo guys dahil uh, pizza di peligro. Malayo pa yung ating uh, sahod, no? Sa Huwebes pa. So ayan po guys yung ating uh, tulingan, uh, tulingan is the galunggong. So yung ating sangkap guys ay luya. So maglagay muna tayo ng luya. Pinapalambot ko pa lang yung isda guys dahil tumigas. At ilagay natin sa pinakataas ng ref. Bawang, sibuyas. Ano lang to guys, sa patsambahan. Tapos sa uh, paminta. Tapos sa suka.
So yung ating isda guys, ha, nagdikit-dikit, no? So maya-maya konti, bitchin. Maglagay tayo ng konting asin guys, tapos uh, itaas mamaya. So guys, ito na po yung ating isda. No? Ilalagay na po natin. Galunggong guys, galunggong. Kadikit-dikit pa yung iba, maghihiwalay rin yan. Tapos dagdag tayo ng uh, asin.
Ginagawa? May tao din eh.
Papaksiw. Wala. Magpapaksiw ng isda. So yan guys, yung ating uh, nilulutong paksiw, no? So para lalong uh, sumarap yan guys, uh, mag-add tayo mamaya ng uh, dalawang kutsarang mantika. Pang uh, pasarap dagdag guys. So naglagay ko guys ng kaunting tubig para medyo mayroong kaunting uh, sabaw.
A few moments later.
So ayan guys, yung ating uh, paksiw na isdang uh, galunggong. So luto na siya guys, at uh, yun po yung uh, kabila ay ang ating uh, kanin. So tigasin muna tayo guys, tayo muna ang masunod dito sa pagluluto. So yun naman guys, at isang uh, magandang hapon po sa inyo lahat. Yan, thank you for watching.